Mga kadrox, panibagong araw, panibagong video tayo ngayon, panibagong vlog. Ay. Yan guys, magkakarga tayo ngayon ng dalawang tangke. Kung tawagin dito ay mud tank. Itong dalawa na to ikakarga natin, pero ang mangyayari, crane muna ang magbubuhat, tapos itatransfer doon sa amin, tapos kami naman ang mag-unload doon sa site. Yung dalawang tangke na ito. Yan. So nandiyan naman yung crane. Sikip masyado yung area dito, kaya yung minsan nahihirapan kami. Ayan si brother, oh, pangisi-ngisi lang ba? Sige, magkagngisi bad. Ah, brother yan, kapatid yan, kapatid, oh. Oh, ayos. Ay, diya ka sa crane?
Oo.
Pistor ba media? So, sila yung mag-assist guys. Rigger yun doon sa crane. Yun ang backhoe eh. Kaharang yung backhoe guys. Kailangan ma tanggal yung backhoe natin. <laughs> Walang operator yung backhoe eh. Para maka-atras tayo mga kadrox. Oh, may dadaan. Hmm. Skip masyado dito. Akyat na tayo dito sa taas. Sana naman doon guys oh. Yung rigger ko at saka yung crane operator na si Elmer. Oh. Sa kalibo four mil yata yan eh. Sa kalibo four mil. Oh, ang dami. <laughs> Abutan. Abutan. <laughs> Ayun guys, nakikita ko sa mirror na umalis na yung backhoe. Kaya siguradong atras na rin kami, wala nang nakarang. <laughs> Ayun. <laughs> Ayan, kababayan ng Bisaya guys ah. <laughs> Yung ano, wala pa yung rigger ko. Nasa ano ata. Kaya bali, dandahan lang ako. Yan. Ah, mamaya pa. Andun ang supervisor namin babae sa likod. Manyos na yung rigger ko guys, oh, doon sa side mirror, atras na daw. Atras tayo guys. Sikip ang labanan. Sa tingin mo sa side mirror oh. Yan. Atras tayo.
Ah, daming nakapark. Suminyas yung rigger na up muna. Maxi muna natin guys para sure ball. Ito yung maxi. Ang buhay ng driver guys, pagka atrasan na masikip, gaya niyan, dyan sa bull mirror lang kami nasa. Yan, bull mirror. So pag veterano ka na, <laughs> pag veterano ka ng driver, ganun ang ginagawa natin. Yung ibang driver kasi hindi alam na anong silbi ng bull mirror. Ayan, umaatras tayo guys na medyo masikip ha. Pero ayan, tagal na rin naman tayo nagda-drive guys eh. <laughs> Nag-drive na rin naman tayo ng trailer. Ayan. Sinyas na siya. Napakahirap dito mag-atras kasi di, blind spot dyan guys. Di mo makita kasi bakod yan. Bakod yung makikita mo, bakod. Kaya mahirap. Tapos ang tutulin ng mga sasakyan doon sa likod. Tutulin dyan. Parang expressway kasi yan, parang C five. Mga kadrox. Yan, atras na naman tayo. Ito na lang, may mga may gwardiya na nag-assist. Kita mo guys, oh, napakasikip. Siko-siko dito. Ayan. Ayan, sinyas ng rigger natin. Maglilifting tayo dito sa gilid. May bubuhatin kami dyan guys dahil sa may bubuhatin kami dito sa gilid eh. Didikit natin yung hmm. Gawin natin ang P T O guys. Ayan. Baba tayo. Nakita mo, ang dami sasakyan guys oh. Napakahirap dito mag ano? Kasi ang dami sasakyan. Ayan guys.
Gagamitan namin ng sheet pile. Atras, atras pa. Bakit? Ang lambot pa naman dito. Hindi kasi tayo pwede dito kasi ano to guys, drainage. Kailangan ng kahoy at saka sheet pile para matibay. Ayan guys, andito tayo sa ibabaw ng truck, boom truck natin. Ayan. Oh, ang daming pala mga sasakyan dito sa gilid natin, oh. Tapos doon, doon, doon ang kakargahin natin. Yung rigger natin, oh, siya na nagsisit up guys. Tayo, dito tayo nakapwesto. Dito kasi tayo utos maya eh. Cooperate. Pila piraso? Pila kabuok? Tara. Nagawa dito sa. Kaya. Kaya net, kaya. Wala, matigas naman ngayon, wala mang ulan. Ingat lang tayo kasi may kuryente sa taas.
Oh.